Hi! Welcome back sa dalawa kong kaibigan. Ayan. Ito ang pasalubong sa akin na polvoron galing pang Goldilocks from Olga. Thank you, be. Ito pa guys, oh. Goldilocks. Ano ito? Cookies? Cookies from Goldilocks. Wow, sarap. <laughs> Puto Siko. Ayan. <laughs> Ito ang pinaka-special na pili nuts ng Bicolana. Ayan. At saka hindi mawawala ang sticker ng Bicolano. Ayan. At saka ito guys, ang pansit Bicolano bato. Ah. Ito naman kay B. Mary. Hi, B. Mary. Salamat sa mga pasalubong. Ano to? Si Charon Baboy. Yan. At saka ano? Utap?
Sandugo.
Utap. Utak, utap. <laughs>
Sandugo.
Oh, ito daw yung sinasabi nilang udong. First time ko talaga nito makakita ng udong. Ito pala yung udong pansit.
Eh.
Ah, my favorite dry fish to you. Tsaka guys, ito guys, oh. Anong tawag dito?
Ah, durian.
Durian Candy.
Candy.
Ayan, durian. Yan, salamat sa inyong dalawa. Ang pasalubong, maraming salamat. Welcome to Oman. Ayan, salamat.